So yun na, so re-review natin yung Motaro shock. Yan, Motaro na suspension sa likod. So ilang buwan na rin tayo natenga dahil sa suspension natin, putok na putok. Hindi tayo makapag-drive. Kaya sa straight na lane, wala eh, nagbabounce, grabe yung bounce niya. So yun, dumating kahapon yung Motaro natin na shock. Yan, so i-review natin. Banking-banking muna tayo kadali, mga master! <laughs> Uy, katakot naman ito eh. Woo! Yun yung masarap! Masarap bangkingan! <laughs> Yo, pauwi na tayo. So, na-try na natin yung Motaro, no? So, yun. Maganda, maganda. Maganda yung play niya kasi na-adjust mo siya, no? So, pwedeng smooth lang, pwedeng hard. Yan, depende sa rebound. So, yung gamit natin na rebound ngayon is medyo matigas. Pero maganda naman siya. Ayos, ayos, ayos. Sana magtagal. Sana magtagal tong suspension natin, no? Yun. Maganda gamitin. Yun lang, di natin nagamit yung full potential ng tire natin. <laughs> Naiwan pa siguro mga 10% na di na dumikit sa simento. <laughs> So, pauwi na tayo. So, nagamit natin yung full potential ng suspension. Yun, good. 100%. Maganda, maganda.
Woo! Ano?
Gago!